Magandang hapon, magandang hapon sa inyo lahat. Kami nga pala ay magpupunta sa swimming.
Diyan ako sa tabi.
Yan, bali itong family outing. Bali ngayon ay araw ng Sabado, alas kwatro ng hapon. Bali, check-in namin doon ay alas singko ng hapon. Yan, sasakay muna tayo dito. Yan, yung mga pamilya ko, yung anak ko, kapatid ko, yan, mga kapatid ko yan lahat.
Living, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians, but you being
Yan, lumipat na ako ng sasakyan. Ito nga pala yung aking magandang pinsan na driver.
Tita, baka
Bagong driver.
Justin.
makalimutan niyo daanan dito eh.
At yung mga sakay namin sa likod. Yan, yung mga kapatid niya at pamangkin ko.
Dadaanan. Pero sinabi ko na na pailaya na kayo.
Pero dumaan nga po. Ito yung lugar namin. Yan, di ba? Napakatahimik na lugar. Bali, dadaan muna kami dito sa sa bilihan ng alak. Yun nga pala, kailangan namin ng alak kasi hindi masaya ang outing <laughs> ng walang alak. Yan. Dumaan kami dito sa Dali. Bumili ng Fundador. Fundador, baka naman. Yan, bali, umalis na din kami. Pupunta na kami doon sa sa resort na aming pupuntahan. Bali, dito rin lang yan sa Cavite. Di ba maganda ang daan dito? Napakalamig na lugar. Ayun. After thirty minutes, nakarating na kami dito sa venue, sa resort. Yan, yung sinakyan ko. Ang ganda ng sasakyan nyo. Kasi yan, yung mga iba namin kasama, yung mga pinsan ko. Yan. Di ba maganda yung lugar na to? Yung bali nauna na sila kumakain na. Yung aking anak at ang aking asawa. Ayan, mapakita ko sa inyo lahat ang, ang nasa loob nitong resort na to. Yan, ang dami ng kubo. Kahit siguro mga fifty katao kayo kasya dito sa mga, yan, yung mga kwarto. Ang daming kwarto nito. Yan sila. Ililibot ko kayo dito sa resort. Yan ang swimming pool. Ayan ang, uh, yan yung dal-, bali dalawang bahay na malaki. Tapos may mga kubo pa dito na pwede nyo pagtulugan. Yan, pasukin natin to.
O, di ba napakalaki ng salas nito? Pwede pa, pwede kayo matulog dyan. Yung sopa nagiging bed din yan. Tapos ayan ang pool. Yung maganda. Tapos yan, yung mga kubo. Yung mga kubo nila, may mga foam na rin yan.
Masarap.
Kasya ang tatlo, apat.
Aba, maganda din.
Ito pa, yung kubong yan.
Hoy! Ito. <laughs> May maligo muna. Sino ang driver nyo? Ha? Galing. <laughs>
Yan, bale yung pool na to, uh, pwedeng pambata, pwedeng pang matanda. Nasa uh, three feet.
Ay, J- Jeriel!
three feet to four feet yata ang lalim niya. Eh, mga batang yan. Tuwan-tuwa sila sa pag-swimming. Oh. Tapos meron pa diyang bilyaran. Yan, kasama na rin niya sa bilyaran. Yung bilyaran na yan. Unlimited ang bilyaran dito. Yan, bali dito yung aming kwarto. Yan, sama-sama kami dyan ng aking doon sa taas. Ang aking mag-iina.
Amoy hotel.
Mamaya mapakita ko sa inyo. Mapakita ko sa inyo yung taas na yan. Kasi uh, nagpe-prepare na sila ng pagkain. Yan, pinas forward ko muna para mabilis ang pag-prepare ng pagkain at nagugutom na rin ako. <laughs> Yan, yan ang mga pagkain.
Hindi, hindi, hindi. Hindi. Ayun, nandiyan. Ha? Ay, awan dito.
Tol.
Ayaw na tayo isda.
Alam mo kami nahuhuta sa kakatawa.
Wala tayo dalang asin.
Ang pagkikita ko. Pagpagawa ko sa tato eh.
Buksin na, buksin na, buksin na. Bossing. Basta may buhay.
Isa pa ko ako ng isa. Yung malaki. Yan.
Akin din, isang malaki.
Isa pa pala.
Malaki pa sa malaki. Malaki pa sa malaki.
Malaki. Malaki mukha mo.
Malaki siya. Ito lang.
Malaki pa. Hindi nagkakanak doon na lang. Wala plato na. Ah, bigyan lang plato.
Malakas.
Nasaan ang kutsara niyo?
Solen. Me!
Kahit gabi ng araw na dito. Ngayon ay mga alas diyes na ng gabi. Enjoy pa rin paliligo yung mga bata. Ngayon, ito yung aking pamangkin na napakabibo. Tingnan niyo kung paano siya kumembot. <laughs> Ang galing niya sumayaw. Kaya ngayon naman, nandito na tayo sa inuman. Yan, kasiyahan sila.
One eternity later.
Mga tulugan pa. Hoy, bago na kayo. Sayang oras. Uy. Sayang oras. Mag-swimming. Mga tulog pa. Tulog. Sarap maligo. Ito yung mga tulog. Yung mga tulog yan. Eh.
Huwag natin may pader. Ang ganda ko, Georgie. Eh, ganda yung mga yan.
Ano yun? <laughs> Tulog. Ay, gising na kayo. Sayang oras. Oo nga. Diyan, sino nandyan?
Wala na, wala.
Tulog. Mga tulog. Mga tulog. Sayang oras. Yeah.
Ayan, nagluluto naman tayo ng almusal. Ang itlog at ang tuyo. Pampambansang ulam sa umaga. Ayan, ang dami. Tapos maglalaga na rin pala ng saging. Dahil magkakain na ng almusal, kailangan gumising na ang lahat. Ayan, may mga hangover pa tayo mga yan. Solen! Solen!
Anong bigas ito? Halo, favorite dati.
Yan, nilalagaw!
Ha?
Ayan, alaman title.
Halo-halo. Ano, ano? Malalim ba?
Yan na maliligo ka, hindi ano? Parang nagsawa ka kagabi.
Ano gusto ko kumain na? Ano? Hindi na.
Pwede pala yung gayon.
Kakan. Naloko kayo ni Aaron.